Yo guys! Kumusta? Tara, kakain tayo ngayon ng buko. Super yummy, yummy, yummy! Sobrang refreshing. Mas yummy pa sa jowa mo. Ngayon nga guys, sobrang dali lang naman nagbalat ng buko. Sobrang sarap niyan guys. Bagong akyat yan galing sa puno. Mas maganda talaga guys pag andito ka sa probinsya. Hindi mo na kailangan pang bumili, lalo ngayon ang mahal ng bilihin. Pero mas mahal ka ng baby mo. Yo! Sana all. Muntik na nga ako niyan guys mabilaukan kasi sobrang dami ng sabaw, punong-puno. As in, mas maganda talaga sa may mga UTI. Kaya sa may mga UTI dyan, uminom lang kayo lagi ng sabaw. Madali lang yan makakapaalis sa inyong sakit. Kaya tara na, magkumain ka na ng buko. Plus, super yummy pa ng sabaw. Super refreshing, wala pang halong chemical. Muntik na nga ako dyan, no? Ang dami pa. Ang tagal ko maubos yung buko. Sobrang sarap talaga. Guys, pag andito ka talaga sa probinsya, makikita mo talaga yung natural beauty mo. Ako nga, oh, super itim ko na guys. Sa sobrang init, lalo ngayon, andito ako ngayon sa bundok, dito sa bukid, dito sa probinsya. Kaya ganito yung itsura ko. Kaya wag na kayo magtaka. Kaya mas lalo akong umutim. Ang tawag yan, black beauty. Natural beauty ko yan guys. Yung puti ko lang, secret lang yun. <laughs> Kaya, ayos lang yan, no, guys. At yan nga, biniyak ko na guys. <laughs> Muntik ko na talaga mabilaukan yung tubig. Yung sabaw, tubig. Oh, para lang naman siyang tubig, yeah. Ganyan lang guys, kadali, oh. O, di ba? Oh, meron pang tira, oh. Bang! <laughs> Ang tagal ko ngayon mahati. Kasi nga, sobrang bigat. Siyempre, lalo, medyo masilan tayo sa mga matulis kasi mabilis lang ako masugat. Lalo, minsan pag naghawak lang ako ng kutsilyo, ang bilis lang ako niya masugatan. Lalo, ayan, di ba guys? Oh, wow! Sobrang sarap talaga ng buko yun, no? Fresh na fresh. At kumuha na nga rin ako ng pang gagawin ko dyan na kutsara. Kaya hindi ako nakakuha ng kutsara. Kaya yan. Yung, ano na, yan na guys. Oh, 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 oh. 1, 2, 3, go. Pak, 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 pak. Oh, super talaga. Ganun lang, guys. Sobrang simple lang dito sa probinsya. Tahimik, payapa. Pero hindi talaga maiwasan yung mga chismis kasi yun na yung ano nila, free time. Kumbaga, kasiyahan na din nila. Kwento-kwentuhan lang. Kahit saan ka naman magpunta. Ganun talaga yung life. Parte na yan ng buhay. Pag hindi ganun, sobrang boring ng buhay nila, di ba guys?
Kaya, salamat sa iyong panunood. Lagi kang manood ng video ko ha. Lagi mo suportahan kahit hindi masyadong maganda. One day, mag-improve din lamang yan. And enjoy, enjoy lang na natin to sa paggagawa ha. At yan nga, kumain na nga ako at sobrang nakikita ang itim ko na talaga yan. Oh. Yung <laughs> white eyes ko na lang yung maputi. My God. <laughs> Ano ba yung sinasabi ko yan? <laughs> Sobrang madaldal din tayo pag may time, no? At tas ang itim ko na tingnan mo, ang dami ko ng pimples. Diyos ko. Pasensya na guys ha, mukha ko ha. Natural beauty ko lang yan. Gaganda din tayo soon. <laughs> Sobrang laki ng tawa ko dyan, no? <laughs> Ang sarap. Ang saya ko kasi nga, nakakain ako ng buko. Ang tagal ko na dito sa probinsya. Hindi pa ako nakakain. Ngayon lang. As in, ngayon lang. Kaya salamat sa umakyat. Eh, makakain na tayo ng sobrang-sobrang sarap. Ikaw, gusto mo din ba ng buko? Umakyat ka na. At ayun nga yung tagakuha ko ng buko. Inano na yun eh. Sanggot. Yung inano na lang yung puno. Para makuha kasi yung iba eh, matitigas pa. Kaya kailangan ng piliin. Sana all, pinili. Tabi-tabi sa mga hindi pinili, pipiliin din tayo soon.